Good morning. Today, nagputol tayo ng mangga. Nagprune tayo because nagdikit na yung canopy nila dito sa itaas. So, itong isang mangga is pico. Itong nandito, pico. And the other one is, di ko alam yung variety. So, hindi siya masyadong masarap itong isang to. So, ang ginawa nating priority na bumuka is yung pico. And also, para bumuka yung ilalim, magkaroon ng mga araw, ma-penetrate yung araw, and magkaroon din ng air circulation dito sa ilalim para maiwasan yung mga peste. And also, nandito rin yung ating isang jackfruit na matanda na and medyo nahirapan na siyang lumaki dahil nadidiliman na siya. And dito meron tayo ditong ano, actually 3 years old na itong ating Thailand na tamarind, no? Ito siya. So matanda na siya, pero maliit kasi nga kulang sa araw. So ngayon, maaarawan na siya, hopefully gumanda, lumaki. Tapos dito sa may kabilang side, <clears throat> na-prune din natin to. Yang dyan sa may taas, <clears throat> nagdikit na yan eh. So may nakita nyo yun doon, pinutol ko yun doon dyan sa may gitna ng screen. Pinutol ko yan, tsaka yun dito. Kasi itong anonas, itong puno ng anonas yan, matanda na rin yan. Eh, naunahan nilang lumaki. So hindi na makakuha ng araw. Last year hindi na siya gaano namumunga. And dito sa ilalim, may mga kakao tayo. May tatlong pirasong kakao. Apat bale. So let's see kung pag-i-improve sila. But I think kailangan pa dito medyo bawasan pa ng konti. Total mahirap naman din sungkitin itong mga bunga dito sa may bandang part na to. And also, kapag magkadikit na kasi ang canopy ng mangga, hindi na siya maganda mamunga. Yung side na nagdikit sila, hindi naman namumunga yan. Kasi wala nang ang araw. So bakit medyo close dun sa trunk yung pagkakaputol ko dito? Since this is not my priority, itong puno na to. Also, para mas madaling kuhanin din yung bunga. And I think baka magbawas pa ako dito konti. Yun lang. So thank you for watching. Bye bye.